Hello mga idol, kaya pala lagi tayong napuputulan ng fuse kasi yan ang dahilan. Nasunog na. Nasunog na yung mga wire, kaya idugtong natin, i-rewire natin. DIY lang muna kasi wala pa tayong pambili ng bagong set ng wiring o yung naka-harness. Maganda sana kung magpalit na rin eh, pero ano muna, DIY muna, pwede pa naman eh. Okay. Yan. Wala tayong ibang wire kasi ito lang yung meron tayo. Kaya yellow na lang muna, isang <laughs> color lang muna yung pandugtong natin. Okay, tapos ito kanina, kinabit din natin. Nilagyan natin ng tag ito. Zip tie, yan tawag na, tawag basta. Para hindi siya mahugot-hugot. Pero bago na yan, napalitan rin natin. Pinalitan natin ng bago. Pang GY6, kaya yung stock niya, kinuha ko lang itong cover para saktong-sakto, fit na fit pa rin siya. Yan. Okay, binaklas natin lahat. Mamaya, i-car wash natin para mawala yung mga dumi-dumi. Okay. That's all for my video for today. Thank you.